Ayun, good morning po mga ka-farmers. Si Tabak TV ito at ito ang una naming harvest ng sitaw. Ayan. Ang variety nito ay pinaghalong Tabak Fair. Ang binhi nito, ito po yung Tabak Fair na buto ng sitaw na to. Imported ho ito. Galing sa ano yung pinagbilhan natin bansa, pre?
UK.
UK. Yan. Ang ano nito, yung sukat nitong sitaw ay umaabot ng
Yan.
Dalawang mahigit 2 metro. <laughs> Ayan. Yan. Napakagrabeng haba ng aming sitaw. Kakagulat nga ang bakit. Tingnan mo mga ka-farmers, oh. Oh. Meron pa kaming available na buto nito, itong Tabak Fair na sitaw. Talagang ang haba. Ito yung una naming harvest dito sa tanim natin na mga sitaw. Napakaganda. Anong masasabi mo dito sa ano natin? Fair TV.
Pag maghanap kayo ng variety na gantong sitaw, hanapin nyo lang yung Tabak Fair.
Oh, variety. Tabak Fair.
Yan, Kasing haba ng lamesa.
Tabak Fair ang hanapin nyo. Haba. Ang haba ng buto, ang bunga. Ito nga yung katunayan, meron pa kaming mga ilang pirasong natitirang buto.
Yan.
Itong Tabak Fair na sitaw. Yan. Kaya kayo boy Sardinas, panis siguro yung <laughs> sitaw nyo dyan. Sigurado doon sa paligsahan natin. <laughs> Sigurado kami na mananalo. Walang dayaan ha. Ito, hindi pa namin ginamitan ito ng fertilizer. Ano lang ito? Yung tinatawag na natural lang na pagka hinukay mo yung lupa, inilagay mo na yung buto ng sitaw, yan na yung kinalabasan. <laughs> Kahit saan mo tignan ang gulo, oh. Talaga ba naman napakahabang mga sitaw, oh. Oh, <laughs> dalawang. Eh, ano mga kung ano, yung sa paa mo, bro.
Tao.
<laughs> Lagpas tao. <laughs> Grabe, grabe sitaw yan, ha. O, walang daya ha. Walang dugtong yan, oh. Oh. <laughs> Baka sabihin nyo ay dinadaya namin kayo. Oh, yan. <laughs> Ang height ni Fair Farmer ay 5, 5'5", 5'6", 5'5".
5 foot and a half. 5'5".
Ako naman ay 5'7". Pero mas matangkad pa rin sa amin yan. O, tignan mo nga, oh, walang dugtong-dugtong yan. Oh, oh, talagang hindi kami nandadaya, hindi kami nani-edit. <laughs> Kaya kung sino man gustong umorder ng mga bunga naming sitaw, yan, mag PM lang po at sa susunod marami na po tayong ma-harvest in this month. Yan. Tignan mo, oh. Napakaganda. Di ba, bro?
Oh, yan.
<laughs>
Hanapin nyo lang. Kung gusto nyo magtanim, susunod. <laughs>
Ano yung order nilang buto sa UK?
Basta ano?
Tabak fair.
Oo.
Tabak fair seed.
Oo.
Ayan. <laughs> Akala nyo ha. <laughs> Yan lang ang may pagmamalaki namin sa inyo, mga ka-farmer. At siguro ay kahit bisitahin nyo dito sa aming taniman, <clears throat> wala po itong daya. Isang 2 metro talaga. Meron mang yung iba, umaabot pa rin ng lagpas 1 metro ang pinakamaikli. Yan. Pero ang karamihan nito, 2 metro talaga. Kaya, ayun. At shout out sa'yo, Boy Sardinas. I-ready-ready mo na yung mga buto mo dyan at lalabanan namin ng seeds. Kung gusto mo, 200 na seeds mo, yung buto nyo, 200 din sa amin. Kanya-kanyang buto na lang. Pero kung hindi naman pwede, yung paligsahan mo nga sinasabi, ilalaban namin yung buto namin, itong Tabak Fair seeds. Yan. Mag-PM ka lang kung kailan tayo mag-start na mag-competition sa mga inimbitahan mong manananim ng mga farmers. At siguro, ito yung aming ilalaban na buto. Pero kung ayaw mo naman na gayon ang labanan, oh, kung gusto mo, itong buto namin ang ipapamigay namin, dito tayo mag-competition.
Ayan, lampas lamesa, oh. Lampas lamesa.
Pero kung yung gusto mo, yung buto ninyo, eh walang problema. Oh. <laughs> Okay ba? Oh. Yan. Shout out sa mga kasamang ka-farmers.
George. Yan, <laughs> si George. George Lasiste, yan. Mga ka-farmer natin yan eh. Si Junior. At si Gilbong. Ayan. Alam ko na mga marami na kayong mga apit eh. Si Kaenteng. Yan. Alam ko na marami ka na rin na harvest ngayon at ito yung una, isinishare lang namin itong una naming harvest at ito nga tagda 2 metro ang haba. <laughs> Kakaiba. Siyempre, kung gusto niyo makita, walang problema. Ito naman ay walang daya eh. <clears throat> Ayan oh. 2 metro ang haba ng aming mga sitaw. Ayan. Ang problema nga namin, kung ito ba ay tinatanggap sa merkado. Baka naman ito ay sa sobrang haba, marireject. Pero siyempre ito siguro 100% na gustong-gusto nila ito dahil sulit, affordable. Yan, sariwang-sariwa pa.
Sariwang sariwa.
Di ba, Kainteng? Yan si shout out sa iyo, Enteng. Si Kainteng Kabisote Aiste Kainteng. Kainteng Farmers. Kay Enteng. Yan. At si Boy Kalso, musta Boy Kalso? Ayan oh. Baka gusto mong tikman to. Walang problema. Lagyan mo lang to ng
Ayan, nag-testing lang kami nag-harvest, may kasama na.
kardinas. <laughs> Testing lang. Ayan oh.
<laughs> Ayan, may kasama na.
<laughs> Yan.
<laughs> May <laughs>
May kasama pang pangsahog.
Ano?
Ayan, dudubuhin natin yan.
Ayan, ayan,
<laughs> Ayan.
Tapos talaga.
Ayan mga ka-farmers. Hanggang dito lang ating vlog. At paki-subscribe and share my YouTube channel, Tabak Farmer. Ang gamit naming buto ng sitaw, Tabak Fair. Bye-bye. <laughs>